Kaya mga traffic, may aksidente yata. May ambulansya eh. Yun pa. Motor. Overshoot to malamang. Ano ka?
5 minutes later.
Kaya mga traffic, may aksidente yata. May ambulansya eh. Ay, makibalita tayo. Ah! Oo, yung tao nasa ilalim pa. Motor. Overshoot to malamang. Ah, talaga pag ano ka? Tanggal yung ano. Sniper. May sniper ka rin sa loob ng ano. Loob ng sasakyan. Yan. Alam ko overshoot yung motor eh. Siyempre mabilis yung takbo ng kasalubong. Kung maaari naka 60 tapos yan naka 100 eh double impact yun. Doon, di na makuha sa ilalim. Kaya advice lang ni Boss Val Vlog, every time na magra-rides tayo, ingatan din natin yung sarili natin. Siyempre, ganoon din yung mga kasalubong natin at saka sa bayan. Ang gaya ng ganun, wala tayo sa pag-iingat. Alam mo kung takbo lang nun is na mga 50, 40 o 60, hindi naman mangyayaring ganun eh. Sobrang bilis yun, baka so nawala ng control, siguro na overshoot yun malamang. Tumatakbo yun ng 100 km per hour, tapos kurbada, ang hirap, tapos hindi naman professional. Kaya natin isipin yung kaligtasan. Kawawa naman din yung kasalubong nun na nakakotse. Alam ko umiiwas pa yun kasi tabingi pa yung ano niya eh. Nguso. So hindi talaga maano yun kasi mabilis yung motor pag mga ganon. Ayun lang naman sa ating pagka-analyze, no? Kasi hindi naman na-overshoot yung kotse kung part kasi ng kurbada, hindi siya yung position ng kotse, hindi siya overshoot, no, dahil ang paliko niya is pakaliwa. So nasa kanan side yung nguso niya. Yung motor kasi pakaliwa yung overshoot eh. Siguro na short sa pagkaano niya, hindi na balance yan. Yan ang resulta.
Kinalang siya sa ano, gulong, nasubsob sa ilalim. So ayun, di talaga tayo magtatagal sa mundo pag ganun tayo magmaneho. So wala talagang ano, so, isipin mo yung nakamotor tayo, dalawang gulong natin. Sabi nga nila, yung kabilang paa natin nasa ano na. Kasi di pa natin iingatan. Saklap to, no, kung naka-chill ano ka lang, nakakotse, no, tumakbo lang ng 20. <laughs> Kasi pakurbada yun dun eh. Tapos bigla ka lang salpukin. Nakakulong ka pa nang wala sa oras. <laughs> Gastos pa yun. Kaya sa lahat ng mga kabarong motorcycle rider eh, ano nyo na yun, tigil nyo na yung pagkakarera sa lansangan. Doon tayo sa private road or racetrack. Doon natin pakita yung best natin sa pagmamaneho o sa cornering, no? O sa public road. Wala ka na ng buhay, nakapangdamay ka pa. So marami ka pang naabala, magastos pa. Siyempre, yung motor, kung kanino man yun, o sa kanya, gastos din yun. Plus yung ano pa, yung binangga pa niya, nagbabayad pa siya, di ba? Ang hassle. So, ba't natin pa gagawin natin sa public road? Kung nasa tamang ano lang tayo, takbo. Hindi tayo madisgrasya pag maging disiplinado tayo. Kailangan lang talaga disiplina. Hindi ka talaga magtatagal. Ayun lang, sana ay manapupulot tayong ano sa vlog natin para maging aware lahat ng mga rider. Huwag natin gayahin yung mga kamote sa Marilaque, walang magandang dudulot yun. Kung gusto natin kumarera, gusto natin maging magaling, o gusto natin sumali sa mga fiesta o mga competition, doon tayo mag-practice sa ano, racetrack. Titipid kayo sa racetrack eh, hindi nyo iniisip na pag nadisgrasya kayo, nakapangdamay pa kayo, magastos. Eh, kaya nun, wala na, nalipat na yung birthday niya sa November 1. Di ba ang ano, saklap. Simple lang ang pagmamaneho eh, ginagawa namin yung komplikado eh. Yun lang, thank you sa lahat ng mga subscriber ni Boss Val Vlog. Sana may napulot kayong ano, aral. Ganun si Boss Val, pinapriority ang kaligtasan. Nagdrive tayo, mahal natin ang buhay natin, yung motor natin, yung kasalubong natin, yung kasabayan natin, na hindi natin ingatan natin na hindi tayo makapanakit. Thank you. Bye.